XRM 125 FI. For today's mechanic. Ano gagawin mo dyan, Weng?
Throttle body cleaning.
Tapos,
Yang
clutch lining.
Kulay pamalakasan ko yan.
Siyempre, shout out, Sir McLean. Ilan odo na to? 42? Kalimitan talaga pag mga ganito, 42K.
Linis yan, linis.
Dapat every kahit mga 10K or 20K, no? At linis, linis FI cleaning. Linis FI cleaning.
What?
Ayun, oh. Yun pala, zero. Hmm? <laughs> Pero sana pag mga nag 50K, ano, diretso refresh sana eh.
Lapad.
Lapad, oversize.
19 yata yan.
Sino kami gawa na to?
Basta pag
Ikaw siguro may gawa to, Weng. Shout out sa mekaniko na mekaniko ting namimili ng customer, Weng.
Dapat namimili na customer niya.
Yung mahirap ayaw niya gawin. Mekaniko na mekaniko ting namimili lang. Mekaniko na mekaniko ting namimili lang. Ano oras ang pasok, Koy? Alas 10.
Ayun, natatanggal namang itim.
Ganyan lang talaga kulay niyan.
Genuine na fuel filter. Patingin ang kanyang ano?
Ay, malibag na rin. Malibag na rin, sir. Pagpag ko na rin yun eh.
Na, palit na tayo ng air filter. Kabit na natin yung crankcase.
Sabit na sabit yan.
Ano yung hawak mo na, Weng?
Sir. This is the jam. Jam ito, jam. Jam.
Dahil nahirapan sila, Weng, may tumulong na sa atin, no? Ito. Ito. Sino ba to?
Okay.
Makoy De Leon.
Yun. Yun.
Dali ko, tulungan ito, Koy. Ah, ako tagakapit sa likod. Hoy, salpak ng salpak dyan. Meron pang nut sa kabila. <laughs> Tanggalin mo yung nut sa kabila. <laughs> Let's...
Let's start.
Okay?
Okay. Okay.
Kailangan talaga tatlo-tatlong gumagawa, no?
Yan talaga kailangan nila.
<laughs>
Kaya nga sinasabi nga ng Ito
Ano daw?
One for all, one for one.
Yeah.
Po. Test drive. Siyempre, test drive ng may-ari. Kamusta, sir? May okay na rin?
Lining lang.
Lining lang talaga. Oo. Okay na yan.
Ganda na ng hatak.
Ganda na hatak. Shout out daw.
Ay, shout out sa mga naghahanap ng mga gadget dyan. Punta na kayo sa tindahan ni Sendo Store.
Saan yan?
Sa Calintaan, boss, Calintaan.
Okay.
Hello everyone!
Shout out po kay Boss Takia.
Yo, shout out!
O, pa-follow na.
Oy, papalo! SN Kamote Vlog! SN Unofficial Pitikero, shout out nyo.
YouTube.
YouTube ko, YouTube channel, SN Kamote Vlog yun, shout out. Hey. Salamat nga pala kay Boss Denz Moto Shop. Yan, sa mga gusto magpagawa sa around Calintaan, basta lagpas ng Calintaan. Punta na kayo dito kay Denz Moto Shop. Sobrang mura ng mga pyesa dito. <laughs> Hey, thank you, thank you.